Isa lang ang tatanghaling pinakamahusay.
Isa lang ang aangat sa malakasang laban sa kantahan.
Isa lang ang matitirang pinakamatibay.
Isa lang ang mananaig.
Sa bagong labang yayanig sa Clash Nation.
The Clash 2024.
Ang The Clash ay muling nagbabalik para sa bagong season. Ngayon sa ika-6 na edisyon nito, ang All-Original Singing at Reality Search ng Pilipinas ay muling maghahanap ng pinakamahusay at pinakakapansin-pansing talento upang mamuno sa Clash Nation. Ngayong taon, ang makapangyarihang trio nina Asia's Nightingale Lani Misalucha, Asia's Romantic Balladeer Christian Bautista, at Comedy Concert Queen E. de las Alas ay bumalik bilang The Clash Panel kasama ang Clash Masters na sina Asia's Limitless Star Julie Anne San Jose at Total Heartthrob Rayver Cruz. Opisyal na pinamagatang The Clash 2024, ang palabas ay magsisimula sa Setyembre 14 na, 2024, at ipapalabas tuwing Sabado ng 7 oras 15.